Hello mga meses! Nilabhan ko nga yung kurtina dito sa may lababo, kaya nga syempre ikakabit ko nga siya. Pagkatapos nga dyan mga meses ko, tatanggalin ko nga yung wallpaper nga dito nga sa aming lababo. At para na rin nga malinis ko nga mga meses ko, syempre wallpaper nga ay nakadikit dyan. Sa dami nga na nagtatanong nga mga meses ko, tiles nga po ang aming lababo. Gusto ko lang siya talaga lagyan ng wallpaper mga meses para nga hindi nga makita yung pagkakabitak-bitak nga ng mga tiles. Pagpasensyahan nyo na nga yung kilay ko nga dyan nga mga meses ko, ay naku naman, tignan nyo na, sobrahan na nga sa paglagay. Yung makapal na nga yung kilay mo, tapos ang kapal pa lang lagay mo, edi wow. O kung makikita nyo nga dyan nga mga meses ko, wala nga talaga akong curtain rod, talagang alambre nga lang talaga ang gamit ko. Alam nyo naman si meses nyo, ay syempre kumakapit lang naman talaga ako sa mga D I Y. Dahil alam kong yun lang makakapagpaganda sa bahay ko. Totoong A S M R to mga meses ko, kung maririnig nyo naman, di ba wala akong mga chikiting gubats ko. Si Baby Ezekiel nga mga meses ko ay nakutulog na tulog, at ito naman si Ate Zoe ay busy-busy nga sa paglalaro sa cellphone. Maganda rin pala mag-A S M R na ganito ano mga meses ko. Palagi ko nga kasi nga ang A S M R ay naku ang mga chikiting gubats ko, mga bunganga nila ang na-A S M R ko. Nung nakaraang nakaraan ko pa nga ito nga gusto nga gawin nga to mga meses ko, ay ngayon nga lang nga talaga nga nagka-oras nga si meses nyo. Alam nyo naman mga meses ko, sa dami nga ng kailangan ko ang i-video at gawan nga ng video, ay hindi ko na nga maisingit nga ito mga dapat ko nga gawin. Kaya nga nagkaroon ako ng time mga meses ko, kaya ito gagawin ko na ngayon. Masyado na rin kasi talaga madumi nga yung wallpaper, tsaka syempre nagkakabitak-bitak na nga, kaya nga ito nga tinanggal ko. Pagpapahingayin ko muna ito mga meses ko, tapos saka ko na lang ulit lalagyan nga ng wallpaper. Hahayaan ko na lang muna na ganito nga yung aming lababo mga meses, maganda rin naman. Wala din naman ako ibang ikakabit na wallpaper dito mga meses ko, kundi ganito lang din namang design. Kaya nga wag na nga din nga kayo mag-expect na iba na nga yung ikakabit ko nga dito. Hindi mga meses ko, yun at yun pa rin yun. O kailangan ko na nga tong itapon at saka linisan.
Kinuskos at saka iniskoba ko nga ito maigi.
O siya, mga meses ko.
Oops! Don't forget to follow my page para nga syempre lagi nga kayong updated sa aking mga bagong mini vlog. Aba meses, huwag mo na rin kalimutan i-share.
Hanggang dito na lang. See you in my next vlog. Bye!